Kumusta ba, gabay? Ito na ngayon yung ating pag-uusapan sa araw na ito. Latest news, latest update muna tayo dito sa ating YouTube channel. Ang ating YouTube channel na Radyo Baktas. Kung hindi ka pa subscriber ng ating channel, please subscribe and hit the notification bell. Para sa ganun ay manotify ka sa mga bago nating video. <clears throat> Latest update sa social media, nagbabala ang palasyo ngayon sa pamamagitan ni Madam Castro. Nagbabala ang palasyo sa pamamagitan ng press officer Madam Claire Castro sa mga OFW tungkol ito sa isyu ng zero remittance ng mga OFW na gagawin nila bilang bahagi ng kanilang suporta sa ginawa ng Philippine government na pagkidnap, pag-turnover kay former President Rodrigo Roa Duterte sa ICC o International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. May S yata yung Netherlands. Ang babalang ito ni Madam Claire Castro ay umani ng mga iba't ibang komento. May mga negatibong komento. Oh, ayan, pakita ha. May mga negatibong komento ang natatanggap ng palasyo dahil sa isyong ito. Oo. Mamaya ng konti, pakinggan natin ang mensahe at press release ni Press Officer Madam Claire Castro. Alam naman natin itong si Madam Claire Castro, mga kababayan, ay ubod ng ano ito, maliban sa ubod ng kagandahan, ubod din ito ng kasinungalingan. Oo.
Mantakin mo, no, sa panahon ng kasagsagan ng pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte, bumubuhos ang mga kasinungalingan nitong si Madam Claire Castro na hugas kamay, sila ay naghugas kamay na hindi daw sila involved, wala daw silang ugnayan sa pag-aresto ng ICC kay former President Rodrigo Roa Duterte. Hindi daw sila nakipag-ugnayan sa International Criminal Court. Itinanggi nila. Hindi sila umamin na silang nag-request sa mga banyaga, sa mga dayuhan na hulihin yung ating dating Pangulo ng Bansang Pilipinas. Hindi nila inamin. Bagkus ay punong-puno ng kasinungalingan ang kampo ni President Bongbong Marcos Jr. at itong si Madam Claire Castro. Eh, yung ginisa sila sa Senado. Yung team ni President Bongbong Marcos ay ginisa sa Senado kamakailan. Doon, muntik na silang masunog. Tamimi lahat si General Diwata Torre, si Chief Marbil. Pakinggan natin ang latest update ngayon ni Press Officer Madam Claire Castro kaugnay nitong isyong urges OFWs to remain calm o pinapaalalahanan ng Malacañang na magiging kalmado ang mga OFW tungkol sa isyu ng zero remittance activity mula sa mga supporter ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ito na, pakinggan natin ang audio at panoorin natin ang kanyang video.
Sa ganitong klaseng issue, sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ng gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng complaint laban sa dating Pangulong Duterte. Sana'y maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan, no, ang anumang pwedeng kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at hindi sila magre-remit ng kanilang mga Maaaring ipadala sa mga pamilya nila. Hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga pamilya. So, sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.
Sa mga nakasunod ng ating programa, nakasubaybay sa ating programa, maraming thank you. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please subscribe. Panoorin ang iba pa nating karugtong ng mga videong ito. Kaugnay ng isyo sa pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Solid. Solid DDS. Adjourn.